Hello mga kakabsat! For today's video, good morning, good afternoon, good evening! Ayan, andito ako ngayon sa may patola namin kasi kukunin namin, harvestin namin lahat na kasi marami na naman. Ang sipag mamunga talaga.
Ibibenta
Oo, ibenta natin doon sa co-op.
sa co-op. Ito po.
Dito.
Oh.
Asan?
Oh.
Dami na naman.
Doon pa. Doon.
Dito, dito. Dito, dito.
Dami. Kahit ano, hindi na kilo-kilo, per peraso na.
Oo.
Tatlo, 15 ayos na yun o 20.
<laughs> 4.20.
Tatlong piraso, 4.20 o.
Ang dami nang nakaano, oh.
Okay na no?
Halika dito.
Sabagay, okay na yun. 4.20. Basta mabenta lang. <laughs>
Oo.
Ay, 4.20, basta mabenta lang. Dami ng ano.
Pwede pa ba to?
Pwede pa yan. Pero yung mga ganon, kalaki, wala na. Yung mga ganito, wala na to. Yan. Pero parang ayos pa. Wala na. Paminhian na lang. Ang bilis lumaki yung bunga kasi malamig ngayon. Kaya dapat kahit sa dalawang araw lang nalilipas, mag-aani ka na yan. O, nakatago. Yan. Ayan. Ang daming bunga pang next na kukunin. Mga ilang araw pa lang yan, lalaki na kasi malamig po yung klima ngayon. Medyo nagmo-moist pa yung mga dahon, mga bunga. Kaya pag ilang araw, lalaki na yan. Mga 2 days.
Ito.
Oh, yan pa oh. Oh. Dami yan pa oh. Yan. Yan. Kukunin na yung parang apat na magkatabi-tabi na bunga. Ay lima ata.
Pwede pa ba to?
Eh, pwede yan, pwede yan.
Madinsa.
Okay pa yan. Hindi naman pa gaano na matanda. Oh. Ayan. Yan pa oh. Hindi pwede yan.
Pwede na ba to? Oo, pwede na to.
Pwede na yan. Pwede pa yan.
Mabalin tayo.
Oh. Yun pa oh.
Ito pa, oh.
Ngayon <laughs> natumba to, <laughs> medyo nagbago yung pamumunga.
Mas marami.
Mas marami yung binunga na. <laughs> Yun pala. Pero
Ayan na po ang aming nakuha.